Hello guys! Good morning! So, karon nga video is I'm gonna be explaining about ani nga pagkaon, kani nga food, lami kay ni siya, mga kalalab. So, atong pagka Domingo, nag-lunch mi sa family sa akong bana. So, nga mao ni ang akong gi-order nga pagkaon kay diri man gud sa Italy, mga lalab, naay uh, appetizer, naa say uh, main course or kuan. So ang sa Italy, mao ni ang akong gipili nga primo piatto. So kani siya risotto na ang ngalan ana, mga lalab, risotto diri sa Italy. Mura siya kuan ba, kanon nga gisagulan siya og mga kinason, kanang orange dinha, kanang nay orange, carrots na siya. Tapos naay kinason, kana siya kay mao na ang rice. Tawag diri sa Italy is risotto. So one of the famous na diri sa Italy ang risotto. So daghang klase-klase nga risotto diri sa Italy. So nasa yellow nga rice nga gisagulan siya og zafferano nga risotto. So famous sad na siya, pero kana ang akong gipili. Tapos prezzemolo man siguro na nasa taas, prezzemolo, mga kinason. So salamat sa pagtan-aw.